Ayan, good morning mga kajunini. Eh, ngayong umaga, ayan, birada na naman tayo. Ayan oh. Bali, pinupulburize ko na naman yung mga tanim natin para mabilis silang gumanda. Oh, ayan oh. Oh. Nasa pangalawang ano na ako, plot na ako. Yung una ay tapos ko na doon sa kabilang banger. Oh, ayan mga kajunini oh. Oh. Itong para meron tayong maantay. Libang-libangan ko na lang muna ito habang wala naman tayong ibang ginagawa pa di. At kahit papaano eh, meron man lang ang baon-baon yung bata at malapit na naman ang pasukan. Bukas na, pasukan na. Oo, ayan. Yan lang muna ang tanim ko ngayon mga kajunini. Dalawang ano lang ito, plat. At ayoko munang magtanim ng marami dahil sigurado hindi ko kakayanin ang pag ano nito, pagmintin. Okay sana kung may kasama. Dali lang. Mm, ayan oh. Ayan na sila ngayon kajunini oh. Oh. Pang ilang araw na ba ito? Nung tinanim tububo ito ay seventeen. So ten days na ito mga kajunini. So mga ano na lang, fifteen days na lang mamumulaklak na. Oh, ayan no. Hmm. Ay, magandang umaga sa inyong lahat mga kajunini. Ayan, ayan na yung ating pipino ngayon oh, back to back. Oh. Yan, mahaba-haba pa yung anuhin ko. Yung aking pulverisin ng mga puno-puno nila para maganda talaga. Eh, mamaya-maya eh, mainit na dito. Kaya sinasamantala ko habang hindi pa masyadong mainit ay kailangan matapos kito kajunini. Ayan oh, tingnan nyo hanggang sa dulo oh. Sa kabila tapos ko na. Mm. Ayan. Mm. Dito na lang. Ayan na lang. Sa kabila okay na yan oh. Ayan oh. Mm. Oh, di ba? Parang kailan lang mga kajunini ano, kitang-kita na oh. Mm. Ayan.